Ito daw ay mukhang masamang balita para sa mga uh, Kakampink, para sa mga kababayan natin na umaasa at nagpupush kay Attorney Leni Robredo para tumakbo nga sa pagkasenador sa twenty twenty-five. Sa tingin ko, anyway, nasa sa kanya yan eh. Diba? Kung, or alam niya sa sarili niya kung paano siya mas makakatulong sa ating mga kababayan. Pwede yon. Sabi ko nga, or madalas kong sabihin, na charity begins at home. Okay? Pero, pwede ka talagang lumabas. You can go out of your home, of your house, and extend your service, extend your help. Pero, you will never forget, sana, to come back home. So, yan po ang nangyari sigurado kay Attorney Leni Robredo. Diba? Meron pa siyang dapat pagserbisyuhan. Kaya siguro siya ay nagdesisyon na bumalik sa kanyang um, sa kanyang probinsya na, na Naga City nga, o sa kanyang syudad, at uh, ituloy, ituloy ang kanyang misyon doon. Alam niyo naman, si Attorney Leni Robredo, um, sigurado tayo sa bawat pagkilos niya, uh, pawang kapakanan lang ng mga kababayan natin ang kanyang prioridad. Kaya no question talaga sa integridad ng isang ito, na itong si Attorney Leni Robredo. Forever tayong magiging Kakampink, forever tayong hahanga uh, sa sinseridad ng pagiging ng pagiging um, tagapagsilbi ng ating bayan ng isang ng isang ang isang Leni Robredo. Totoo, nakikita talaga natin yung sinseridad na yan. So, yun, anong sabi dito? Hindi na daw nga tatakbo etong si Attorney Leni Robredo sa Senado. Hindi ito maituturing na kabiguan sa mga kababayan natin na gusto siyang lumaban at pumasok nga sa Senado. Hindi po ito kabiguan. Alalahanin na lang po natin na meron siyang dapat talagang balikan at ang kanyang mga kababayan nga dyan sa Naga City. Okay, so siya po ay, uh, or kinukonsidera niya na maging mayor nga ng Naga City, kaya ito po ang pinakadahilan din niya, kaya nagpaalam na siya sa Liberal Party. Yun, malinaw na naman yan. Kaya sa mga Kakampink na medyo madidisappoint sa mga ganitong klaseng balita sa desisyon na ito ni Attorney Leni Robredo, naku po, bata pa ang ating manok at sigurado tayo sa experience niya na yan. Habang siya po ay tumatanda, lalong yumayabong ang kanyang experience sa pagsilbi sa, sa ating mga kababayan. Lalo siyang hahangaan, kaya hinay-hinay lang po tayo, magantay lang po tayo, darating at darating talaga sa panahon na Posible na ito ang maging ikatlo na presidenteng babae ng ating bansa. Bata pa po si Attorney Leni Robredo, kaya pagbigyan natin. Kung sa ngayon ay gusto niya munang mag- magsilbi sa kanyang mga kababayan sa Naga City. Good luck!